So ngayong araw, papaliguan ko itong anak kong maliit. Ilang linggo na rin kasi itong hindi naliligo. Pinaliguan ko siya pero hindi alam ng nanay ko. Sabi ko, paliguan ko nang ako lang magdedesisyon. O di ba katulong na pala desisyon. Pero sinabi ko naman sa kanya na pinaliguan ko. Siguro mga ano na, gabi na. Kaya yun, nagulat siya. Bakit hindi ko daw sinabi sa kanya? Eh, katulong mo pala desisyon eh. Sa mga hindi po nakakaalam mga kanani, pag dito po sa Kuwait, hindi ka po pwedeng basta-basta magpaligo ng sanggol. Kailangan po may permission pa po galing sa mga amo nyo bago nyo po paliguan ang sanggol. Huwag nyo po akong gayahin na pala desisyon po. Naawa na kasi ako sa alaga ko. Init na init na siya sa katawan niya pero ilang linggo na siyang hindi nakakaligo. Kaya yun, nakapagdesisyon ako na paliguan ko na lang siya. Kahit hindi alam ng nanay niya, importante na napreskuhan siya. Siguro hindi naman lahat ng Kuwaiti ganito na ayaw yung bata na pinapaliguan ng araw-araw. Kasi may mga kakilala naman ako na gusto ng mga amo nila araw-araw papaliguan yung mga bata. Sadyang dito lang ata sa amo ko na ayaw niya pinapaliguan ng bata kasi ang sabi niya, moat baby, moat. Sa mga hindi po nakakaalam ng moat, mamamatay daw po ang bata. Kaya yun ang dahilan kung bakit hindi araw-araw pinapaliguan ang bata. Sa part na to, binibihisan ko na yung bata at may magulo pa doong isang bata. Oh, puro bata. Ang hirap ng batang hindi sanay maligo. Kasi minsan nagkakaubo, nagkakasipon sila. Minsan nga nagkakalagnat pa. Kaya minsan matatakot ka na lang paliguan yung bata kasi imbis na walang masakit sa bata, karoon ng sakit dahil pinaliguan. Kung sa Pilipinas, araw-araw naliligo ang sanggol o bata. Dito sa nanay ko hindi. Dito sa nanay ko kasi praning siya pag naligo ng araw-araw yung anak niya. Lagi niya sinasabi, tingnan niyo kung may ubo, kung may sipon, lalo na kung may lagnat. Tapos pagkagabi, kailangan painumin niya ng gamot. Pag walang lagnat, kailangan painumin ng gamot. Kaya dalhin sa ospital. Pag walang lagnat, walang sakit, dadalhin daw sa ospital. Pero pag malala ang sakit, hindi yan dadalhin sa ospital. Hahayaan lang yan dito sa loob ng bahay. So dito, pinainom ko yung bata ng yung pang ano sa tiyan niya kasi lagi yung tiyan niya parang may hangin sa loob. Kasi pag hindi siya nakakainom ng gamot na yon, yung tiyan niya parang langka. Kaya kailangan araw-araw painumin mo siya kasi pag hindi mo siya napainom, yung tiyan niya masakit. So dito, in-exercise ko muna yung tuhod niya, yung tayo-tayo konti, kahit konti lang. Tapos, maya-maya inutusan ko tong isa kong alaga, ilagay doon yung sabon at saka yung tuwalya doon sa kabilang kwarto. Buti, sumunod naman sa akin. Nung katapos na, pinatulog ko yung bata. Nung natulog yung bata, nilinisan ko yung kwarto na to. Disclaimer lang mga kanani, ito yung paglilinis na pinagbabawal na teknik.
Nagsabay-sabay kasi yan, mga kanani, naglaba, nagpatulog, nagpaligo, tas naglilinis ng kwarto, nagbabantay pa ng dalawang bata. Buti na lang wala yung pang isang malditang bata. Kasi kung nagkataon na nandito yon, hindi talaga ako matatapos sa paglilinis. Kasi yun, kung saan ang malinis, doon yun uupo, doon yun magkakalat. Katapos magkalat, doon na naman siya sa isang lugar kung kailan na naman malinis na naman. Pupunta siya doon, doon na naman siya magkakalat. Kaya walang katapusan na linis. Buti na lang sa mga oras na to, gumala sila ng nanay niya. Kaya pag uwi nila, tapos na ako, wala na akong lininis, nagbantay na lang ako ng dalawang bata. Pero pagdating nila, ayun na. Doon na naman nag-umpisa ang kalbaryo ng buhay ko. Walang kwentang linis, madumi ulit.